Pwede rin pa, habulin natin. Nangyari dito. Nag-weld mga sir. Alright mga sir, it's Megan Mcraider. So for today's video mga sir, matitesting na natin yung power ng Rusi Flash 150X mga sir. So first start, ito yung panel gauge niya mga sir. Nagche-check engine pag turn on mo ng susi. Hindi ko alam kung normal lang to. Wala pa akong idea dito mga sir. So try na lang natin. Kanina pag ini-start, nawawala yung check engine. Ayan, okay naman mga sir. So mga 3 months old na tong Rusi Flash niya mga sir. 4.7 na yung odo. So iti-testing natin yung top speed. At saka pala mga sir, nagpalit siya ng sprocket combi. Hindi na to stock. Ayan mga sir. Tingnan natin kung ano yung combi niya. Naka 40. 40 mga sir, yung sprocket niya. Pang okay naman. Wala namang lagatik or ano, normal. Ayan yung mga tropa natin. Nandun sa kabila. So sasabay tayo sa mga nagdidigmaan mga sir. Gamit natin tong Rusi Flash. Habol tayo dun sa kanila. Lakas! Aggressive yung RPM kahit nagbawas siya ng sprocket. 42 daw yung stock, pinalitan niya ng 40. Pero kayang-kaya pa rin mga sir. Kahit na short shift mo. Ito yung na-notice ko kanina. Kahit naka early shift, kaya pa rin atake ng motor. Ano? Woo! Sobrang lamig ngayon. Lamig! 122, 24, 127. Fifth gear mga sir.
11K RPM yung limiter. Wala na sila. Bibilis nila. 124. 127. Iyo. May verify, habulin natin. Jupiter. Na. 134. 135. 137. Nangyari dito. Nag-wild mga sir. Ha? Ito? Gago, nag-wild ang Rusi.
Ha?
Nag-wild. <laughs> Gago, anong nangyari dito?
Finish line nila, master?
Ha?
Finish line nila?
Wala ko balo. Ga-wild. <laughs>
Bueno?
But na, ano na yung animal? Dra finish line ako.
Then?
Dra Santos.
Di guro?
Dra.
Dira finish line?
Oo. Tara na sila oh.
<laughs> Layo ba yan, Nunoy? <laughs> Dogs Nunoy James. <laughs>
Kala ko na, sir. Okay na mo?
Ambot ah, di puta.
Okay na?
Okay man ah.
Kumain yan.
Nag-wild kanina yung motor mga sir. Hindi ko alam kung bakit. Okay na, wala, hindi na ngayon. Nangyari dito. Namamatay boy. Uy, uy. Ala. Rusi Gaming. Hindi ko alam kung anong nangyari dito. Bigla na lang nag-wild kanina. Ala. <laughs> Ayoko na, baka masira tong motor. So, ayun mga sir, yung unang run natin dito sa Rusi Flash. Lang muna sa ngayon yung video natin dito sa Rusi Flash.